Nagsagawa ng libreng Basic Life Support o BLS training ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Nueva Ecija bilang bahagi ng National Disaster Resilience Month. Ginanap ang training noong Hulyo 22 at Hulyo 29 taong 2024 sa Old Capitol, Cabanatuan City, Nueva Ecija na dinaluhan ng 25 healthcare workers mula sa iba't ibang bahagi ng Nueva Ecija. Ayon kay PDRRMO Chief Michael Calma, mahalaga na matutunan ng publiko ang BSL tulad ng pagbibigay ng CPR upang sa oras ng emergency ay mayroong magagawa habang hinihintay ang tulong medikal. Regular din anyang ginagawa ang ganitong uri ng training dahil kabilang sa layunin ng Department of Health na maturuan ng lahat ng healthcare workers mula sa mga barangay hanggang sa mga ospital.
Ang purpose ng BLS training ng DOH ay makapag-train ng one individual per household. Yun ang goal. So maganda sana na kung sa pamilya ng bawat isang Novo Ecijano, meron isang trained na marunong magsagawa ng CPR para kahit na anong emergency, cardiac arrest, ay kaya nating tugunan habang hinihintay natin yung medical assistance.
Kadalasan umanong nagkakaroon ng BLS training kapag iniimbitahan ng mga kumpanya at LGUs ang PDRRMO upang magsagawa ng pagsasanay. Ngunit sa pagkakataong ito ay binuksan ng Kapitolyo ang training sa publiko upang libreng matutunan ang ilan sa mga hakbang na makatutulong sa oras ng kalamidad. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga kalahok sa mga trainers maging sa Kapitolyo sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali dahil sa malaking tipid umano ang ganitong uri ng libreng training para sa mga health professionals.
Yun ang isang nagustuhan ko sa lahat kasi actually 2020 ba yung last namin, eh, merong bayad syempre. So ngayon, natutuwa kami at meron palang libre ngayon. Kaya nagsipag-fill up kami talaga. Nag-apply kami sa ano.
Apo, Gov, maraming salamat po sa libreng training ng BLS. Sana po mas madami pa kayong matulungan mga citizen dito sa Nueva Ecija na nangangailangan ng mga ganitong klaseng trainings. Kagaya po sa aming mga professional, malaking tulong po ito.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.